Winasak umano ng Philippine Air Force ang isang Chinese drone. Sinabi ng AFP na iligal umano ang ginawa ng China dahil wala itong karapatan na mag-deploy ng isang military drone sa
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Ayon sa isang source, winasak umano ng Philippine Air Force ang isang Chinese drone na pinaniniwalaang nagsasagawa ng surveillance malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea at sinabi na gumamit ang PAF ng isang air-to-air missile. Ayon sa report, ilang beses na umano namataan ng mga personal ng Armed Forces of the Philippines na nakadeploy sa Pag-asa Island ang presensya ng isang pinaniniwalaang Chinese drone at sinabi na nagdadala umano ito ng isang malaking banta sa isla. Sinabi ng AFP na iligal umano ang ginawa ng China dahil wala itong karapatan na mag-deploy ng isang military drone sa airspace ng Pag-asa Island nang walang pahintulot mula sa Philippine government. Kaya't nagdesisyon ng sandataang lakas na i-deploy ang mga fighter jet ng bansa sa Pag-asa Island at wasakin ang nasabing drone at sinabi na layon umano ng AFP na magbigay ng isang malakas na mensahe laban sa iligal na panghihimasok ng ibang bansa sa teritoryo ng Pilipinas. Matapos nangako umano ang gobyerno ng Pilipinas na muling babawiin ang pagkokontrol sa Scarborough Shoal na kilala bilang Bajo de Masinloc na kung saan inagaw ng China mula noong 2012, sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore Jay Tarriela na mula nang maupo ang administrasyon ni Pangulong Marcos, bumuo sila ng estratehiya kung paano nila makukuha muli ang pagkokontrol sa Bajo de Masinloc. Ang Bajo de Masinloc ay 198 kilometro ang layo sa kanlurang bahagi ng Subic Bay na kung saan itinuturing na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bukod sa Pilipinas, sa China, inaangkin din ito ng Taiwan na agaw ng Chinese militia ang Bajo de Masinloc noong 2012 matapos ang isang standoff sa Philippine military. Ito ang nagtulak sa gobyerno ng Pilipinas na magsampa ng kaso laban sa komunistang bansa sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague noong 2013 hinggil sa legalidad ng 9-dash line ng China na kung saan inaangkin ito ang malawak na bahagi ng West Philippine Sea.
Noong 2016, idiniklara ng Permanent Court of Arbitration na invalid ang maritime claim ng China at pinanigan nito ang mga karapatan sa soberanya ng Pilipinas sa lugar. Ngunit nireject ng Beijing ang naging desisyon at nagpadala ito ng mas maraming barko sa Scarborough Shoal upang igihit ang pag-aangkin nito sa lugar. Sinabi ni Jet Arella ang binuo nilang estratehiya upang makuha muli ang pagkokontrol sa Bajo de Masinloc ay suportado ng Armed Forces of the Philippines at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Samantala sa ibang mga balita, iniulat na nag-deploy umano ang Chinese Coast Guard ng isang barko sa East China Sea noong nakaraang araw upang igihit ang mga pag-aangkin ng komunistang bansa sa Senkaku Island, ngunit agresibo umanong hinarang ng isang malaking barko ng Japan Coast Guard ang Chinese Coast Guard Vessel 2506 upang hindi ito makalapit sa Senkaku Island sa East China Sea na kasalukuyang kinokontrol ng Japan. Agad namang binatikos ng tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs na si Mao Ning ang ginawang aksyon ng Japanese Coast Guard at sinabi na wala umanong karapatan ng Japan na harangan ng China sa loob mismo ng kanilang teritoryo, ngunit iginihit ng Tokyo na iligal umano ang ginagawang paghihimasok ng Chinese Coast Guard malapit sa Senkaku Island at pinoprotektahan lang ng Japanese government ang kanilang teritoryo laban sa mga mananakop. Iniulat ito matapos sinabi ng gobyerno ng Pilipinas na itutuloy nito ang pagsasampa ng environmental case laban sa China. Dahil sa ginawa nitong napakaraming destructive activities sa West Philippine Sea sa loob ng maraming taon, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa isang panayam nitong nakaraang araw na makikipagpulong sila sa mga pinakamagaling na legal expert sa bansa bago formal na ihain sa gobyerno ang reklamo sa isang international tribunal. Binigyan diin ni Remulla na mayroon man o walang pag-aagawan ng teritoryo sa pagitan ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea, isasampa pa rin nila ang kaso dahil para ito sa kapakanan ng buong mundo at ang pagsira sa kapaligiran ay isa umanong malaking kasalanan sa sangkatauhan. Idinagdag niya na tatalakayin nila ang pagsampa ng environmental case laban sa China kasama si Executive Secretary Lucas Bersamin sa lalong madaling panahon. Sinabi rin niya na itutuloy nila ang kaso dahil marami na umano silang ebidensya. Ayon kay Remulla, ng gobyerno ng Pilipinas ay matagal na umanong nangangarap ng ebidensya laban sa mga ginagawang mapanirang aktibidad ng komunistang bansa sa West Philippine Sea. Inanunsyo na ito ilang araw lamang matapos kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang ulat na inilabas kamakailan ng Armed Forces of the Philippines Western Command tungkol sa matinding pinsalang idinulot sa marine environment at coral reefs sa seabed ng Rozul Reef at Escoda Shoal.